Hi! Good morning, everybody! Today is day off day. So, ang init. Ngayon lang uminit si Haring Araw. So, wala nang ulan-ulan. So, napakainit na ngayon. Kung dati umuulan dito, nainis kami umuulan kasi tuwing day off umuulan. Ngayon, grabe ang init, guys. Tumagati ng init. Kakakaligo ko lang pero grabe na yung pawis ko. Actually, punta ako ngayon sa Planet. Bibili ako ng lunch. Kasi kakababa ko lang ng bahay. So, yan. Gagawa tayo ng video for tomorrow. So, yan. So, may mga nagpa-park dito ng mga malalaking bus. Mga turista yan, guys. Galing China. Yan, ang dami nakapila yan. So, kung nakikita nyo, guys, oh. Grabe ang init. Magatingting na yung init, guys. Napakaliwanag na. Hindi tulad dati na puro ambon, saka madilim yung kapaligiran. So, ngayon, sobrang init na. So, ayun. May payong ako dito, guys, pero tinatamad ako magbuklad. So, dito tayo sa kabila dadaan. Para hindi mainit. Ayun. May taxi. Ayan. Kung mayroong marami na rin nag-aano dito, guys. Nagpa-packing. Pakita natin. Ayan. Marami na rin nagpa-packing, guys. Oh. Yan. Alas 11 na. Pag kanina umaga, umulan siya.
Ilagay mo na to, wala na to. Pang kape, kape mo. Ano dito? Hindi ko ano yan. Ay, mag-asawa ko kaya.
Oh, nagpa-packing sila.
Intisarin kami dyan. Naku, walang dyan sa
Mga OFW. Ako, balak sana ako mag-packing guys kaso mahalan ako eh. Tsaka pauwi pa naman ako. Ang dami kong ano, papak. Ano, papak na sila liwat.
Gigini.
Daming nila papak. Sobrang init pa naman. So, dyan kami nag-charge. So, late na nga ako. So, punta tayo sa Planet. Bili ng food. Daming tao ngayon kasi linggo.
So, hindi na sila nagpapapasok ng gamit. Hindi na nagpapapasok. Paalis na. So, merong mga nakaalis.
Ang daming tao nga. Pag linggo kasi masikip dito. Daming tao. May nagpapak din dito.
Barang ini kita bayarnya dipotong to ya.
Daming nagpapak. Kumakain. So, pili tayo ng ulam.
Ano pa, Deng? Gatang gulay? Isa? Subangsa?
Ay, ano yun? Dalawang ulam, isa lang.
Isa lang. Dalawang ulam, 35. Pag isang ulam.
Bayaran mo lang sa loob ng 30.
Ate, magkano tilapia?
35 with rice.
35 with rice po. Dalawang ulam, te, 30.
No rice, no rice.
35 with rice. Parang gusto ko ng tilapia. Hanap tayo sa iba. Tingnan natin sa iba. Ang daming tao.
Dress po kayo dyan. Tag 25 lang po. Oo, mag-basic ako.
25.
Sila ni. Ano yung jacket mo?
Ah.
Ito, sa'yo to lang.
Salamat, ate.
Thank you, Tia. Sige, Day. Asan na si mama mo?
Tay, kok anay tay, isa tay kag tay.
Saan ka mag-ipa?
Ay, salamat. Ginawa na.
Pinapauwi ako, sabi ko, ayoko, wala akong pera. Maganda, inutusan sa akin na ano ba talaga, mag-usap.
Magkano ba kailangan mo?
Dito kay Ate Lin ba?
Tsaka po yung gatang kalabasa at sitaw.
Sa loob.
Ito, te.
Pili ate.
Anak, kaya mo, te.
Pili lang, te.
Ano to?
Ay, langgunisa po.
Pili lang kayo, may bautis tayo. Uno dito, dito, uno dito niya.
Kailangan may sabaw. Oh, sige, sige. Dito kayo, dali. Pasok ka. Ay, dyan ay sabaw sa ano ko may luya, kag may malunggay.
Ay, be, kain na. Ay, sorry, sorry, sorry.
Pili ka na, Bella, sa'yo?
Wala na galing sa China.
Ano sa'yo? Ano sa'yo, Be? Ano sa'yo, Bebe? Kain mo?
Okay.
Magkano yung sa akin ate?
Ako na mag-ano nung sitaw at saka, oo, yes, Mars. I know. Ano sa inyo, ate? May space pa tayo. Ano gusto niyo? Sitaw at saka longganisa.
Oo. Saan ang banda? Anong agency yan?
Pakbet at saka rice. Bebe.
Hi, Bebe! Ano sa'yo? Pili ka na? Magkano pagtatko at saka rice lang ate?
25. Mag-additional ka na ng isa, be, para 35.
Ano pa sa inyo? Hi, Bebe! Kain na!
Pili kami.
Isa dito.
Ha?
Pili kami, anda kita.
Yan sa'yo? Sige. Kain ka dito?
Take out na.
Check out.
Ayun.
Dalawang ulam.
Ah, dalawang ulam 35.
So, ito.
Ha? Pasok ka. Ano ba doon sa Ate Eileen?
Tagtulo dos. Hi, kain te! Ano sa'yo?
Dinengdeng lang ano. Dinengdeng lang. Ito ang bangos at saka ano yung sabaw.
Nagano ka Ano po yun ate? Ito bango, at saka sabaw. Ito may ano ka, may sinigang saka baboy.
Tama na din. Ano sa inyo?
Ito ah, tinola. Pili na be, ano sa'yo, be?
Ano sa inyo? Na lang, dinuguan na lang at saka pritong isda.
Tingin na kayo, be, tingin. Ano sa'yo, dinuguan?
Dinuguan na saka Ano kaya mo, me?
Kain bangus ah.
Ito, te, oh.
Dinengdeng?
Yan, yan.
Meron. May kanin to?
Kanin ko dalawa sa dalawang styro.
Ano sa inyo dalawa?
Dalawang styro. Te, tao, te, tao, te.
Meron na? Ano sa'yo, mami? Dinuguan din? Ano sa'yo? Ito yan, mami, pakbet.
So, yun guys. Uwi na tayo. Punta na tayo ng park at kakain. So, nakapamili na ako. Kakainin sa park. So, hanggang maghapon na tayo doon. Tara guys, kain tayo. Ang ulam natin is adobong manok. Yung pinsan ko, wala pa siya. May meet up siya sa Central. Hindi na ngayon, hindi na umiinit, ay, hindi na umuulan.
Kalau aku di dapur kan kalau aku lagi di dapur ya. Iya, main kalau aku nggak suka. Enggak, itu mah anaknya. Kalau mau berak ya. Enggak kan ada tempat ininya, ada kayak pasir gitu. Tempat dia
Gutom ako.
berak kasih tahu udah berak. Terus aku ambilin Terus dianya minta di ini pulang.
Hindi ako nagpanyapin kagabi.
Oh, dia ngasih pantatnya. Oh, ngasih pantatnya. Gini,
Thank you guys. Bye-bye. Thank you for watching.
Missing someone. Missing someone.